Kainin na ulit natin sila guys. Ayun, pakainin natin itong mga to. 5 piraso na lang sila dito. Ito, pakainin natin. Okay, lapag na natin. Yan, lapag na natin dyan. Tapos mamaya papakawalan na natin lahat yan. Sasabay na natin yung tatlo. Yung nakaraan pala yung tatlo, sinabay ko na sa kanila sa labas. Pinalabas ko na rin yung tatlo. Pagtapos ng tatlo kumain, sila na yung uunahin ko sa labas. Marunong na rin pala sila pumasok guys. Mga 3 days na silang ganun. Napalabas ko, tapos sabay papasok na ako sa trabaho, tapos sabay pagka balik ko, ay marunong na rin sila pumasok sa loob. Tapos dito nga pala sa Taiwan natin, may itlog na ulit sila, panibago. Ayan. Panibago na silang itlog dito, guys. Ayan, ano na ito. Ayaw kumain ng dalawa, nag-aaway-away kasi sila. Hindi pa gutom na gutom yan pag ganyan. Mamaya kakain na yan dalawa. Pag nilabas na ng tatlo na to, paunahin na natin sila kumain. Tapos yung update nga pala natin sa checkered, pinrivate na natin kasi may nangyari sa kanya na hindi naman dapat mangyari. Yung nakalagay dito na screen, tinanggal na natin kasi dito siya nadali. Nadali siya dito. Yung screen dyan, na kulay ano yung nakalagay dyan. Tinanggal na natin. Kasi ayun, wala na yung checkered dito. Di ba dapat tatlo sila? Yung itim, yung grizzle, tsaka yung isang checkered na kasama nila. So may nangyari sa checkered pero buhay pa naman siya guys. Pero pinrivate na lang natin kasi nga ayaw natin siya i-vlog, i-video. Pinrivate na lang natin yung nangyari sa checkered. So ayun. So panglahatan, ayan, 5 na sila dito sa ating ano, mini loft. Tapos kung mabuhay man yung dalawang ano, yung dalawa natin dito sa Taiwan, may isasalpak tayo doon. Meron tayong ring dito. Dalawang ano pa to, dalawang ring ng south. Yun, kasi tatlo na to eh. Tatlo na yung naka-south natin dito. Yung itim, yung blue bar. Ay, yung itim. Oh, eh dalawa lang. Oh, dalawa lang yung naka-south. Bakit tatlo pa pala? Ay, tatlo pa pala to yung nandito natin. Na-stock na ring. Dalawa pa lang pala yung nandito sa ating mini loft. Ay, okay na yung mata ng ano, blue bar. Oh.
Nadidilat niya na, pero namumula-mula pa. Nadidilat niya na yung mata niya, oh. Pero namumula-mula pa. Pero okay na yan. Re-recover niya na yan. Nakain na yung dalawa dito. Tapos nilabas na natin yung tatlo nating ibon, guys. Tapos ayan yung dalawa nakakain na. Tapos nila kumain, sila naman yung papalabasin natin para lahat na sila nasa labas. Ito na sila, oh. Ayan na yung tatlo. Saan yung isa? Ayan sila, bubong. Mainit naman na. Tapos pagtapos nila kumain, sila naman, sunod natin sila ilabas para lahat silang lima nasa labas na sila. Okay na. Waiting na natin sila matapos kumain. Tapos maglilinis din tayo dito ng mga dumi nila, ipot-ipot nila. Magaling na yung blue bar. Nakakadilat na yung mata niya. Yun yung grizzle, tsaka yung itim. Yun oh. Yun. Yung tatlo naman nandun sa taas. Ayan, nandyan. Ayan, sa taas niyan. Ayan, dyan, dyan. Dyan sila. Ayan yung dalawa oh. Sobrang init na yan. Nakapatong na sila dito. Yung tatlo, sana wag lilipad. Ayun, nadungaw-dungaw pa yung isa oh. Nadungaw yung blue bar. Buti na lang itong dalawa hindi malikot. Dito na lang sila sa baba. Nandun sa taas. <laughs> Yung tatlo. Kanina nakikita ko pa, ngayon nandun na sila sa dulo ng bubong na yan. Pero hindi pa sila nakakalipad. Diyan pa rin sila.
Tignan natin. Abang-abangan lang natin itong tatlo na to. Sana makabalik sila dito lahat mamaya. Mag-update naman tayo mamaya. Andun sila sa bubong na yun, oh. Ayun, oh. Update naman tayo mamaya, guys. Oo, ano na ang status nila. Okay. Gusto. Wala lang sanang magpitikan sa inyo. Viewing-viewing lang kayo dyan. Sana walang lumayo. Yung tatay na naglilimlim. Ayun, kakauwi lang natin galing ng trabaho. Tapos, yun, mag-update tayo dito. Magandang balita kasi ito nga, update ko na kayo. Kumpleto sila, guys. Yung lima natin na pinawalan kanina, kumpleto sila. Ito sila. Ito yung anak ng tay natin, Taiwan natin. Meron pa rin siyang ano, konting nararamdaman sa mata, oh. Hindi na lang yan, bibigyan natin yan ngayon para bukas okay na siya. Tapos ito, yung blue bar. Tapos yung grizzle. Yung itim. Yung itim, tapos yung isa. Okay na. Kompleto na. Kompleto sila, guys. Kompleto sila. Good. All goods, all goods. Ayun muna ang update natin ngayon, guys. Thank you. Kompleto, walang nawala, walang nalagas. So, anong gagawin natin next? So, ang gagawin natin next dito, paano ko ano, papagulangin ko na muna, papagulang-gulangin ko na muna yan. Hindi ko na muna ulit sila papalabasin kasi alam ko na yung susunod niyan eh. Nakapunta na sila sa taas ng bubong, so sunod niyan, medyo lalayo na sila. So, ang gawin natin, pagulang-gulangin muna natin ng konti. Basta nakakatawid na sila doon, nakatalon na sila doon, yun. Para hindi sila mawala. So, mangyari yan, para hindi sila laging masanay sa labas. So, ang makasanayan pa rin nila ay yung dito sa loob ng loop natin. Okay?